Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng nilagang buntot ng baboy at lalagyan natin ito ng papaya. Ito pong buntot ng baboy, uh, one hundred twenty pesos po ang bili po dito ni Nestorlakay. Ang kilo po ng baboy ngayon ay nasa two eighty. Price update po yan dito sa may Green Gate po. Ngayon, simple-simple lamang po itong ating lulutuin. Napakasarap po nito. Sabaw lang nito, ulam na. Naghiwa lang tayo ng, ano, ng sibuyas, isang buong sibuyas at bawang, isang buong papaya. At lulutuin po natin itong nilagang buntot ng baboy sa papaya. At syempre may masarap itong kapartner na sausawan na patis at lalagyan natin ng siling labuyo. Inilagay na po natin sa ating lutuan na kaserola. Inilagay na po natin ang bawang, sibuyas, tubig at lagyan po natin ng asin. Takpan po muna natin ito. Medyo matigas pa po ang ating baboy. Ilagay na po natin ang papaya. Sabay po itong maluluto. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Malambot ang ating baboy at papaya. Lagyan natin ng paminta. Niluto natin ito ng one hour and fifteen minutes. Yan, malambot na po ang ating buntot ng baboy at ang papaya. Sobrang sarap nito, sabaw pa lang ulam na.
Sekreto ng masarap na nilagang baboy, kailangan lutuin natin siya ng ano, ng matagal para malambot talaga yung ating laman ng pork. At syempre masarap siyang lutuin sa ating lutuan na diuling. Ulam natin ngayong araw na to, nilagang buntot ng baboy with papaya, at syempre masarap itong may sausawan na patis at mayroong siling labuyo, at syempre perfecto sa masarap na bagong lutong kanin. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!